Ang wakwak ka. Oh! Parang nagalit yung pinuno, bro. Nagmamasid lang pala talaga siya sa paligid, bro. Wala ka nang magagawa ang pinunong wakwak ka. Wala ka nang magagawa dito. Babantayan namin to. Wala, bro. Ang lakas ng kidlat, bro. Parang nagalit yung demonyo, bro, sa ginawa natin sa kanyang mga alagad. Okay. Grabe ang ha? Oh. Kamay. Parang ulan, bro. Lakas ng kidlat. Bay, ay kadlok sa mga bay.
Ay, basig pawiran ka di, bro. Ay, kumpiyansa. Tumakbo pa siya, bro. Hindi pa siya umatake sa atin. Kung wakwak man siya, dapat umatake.
Bay, ay kadlok sa mga bay.
Mag-usap tayo, bay.
Magkuan butang kanang istoryahan ta ba?
Bantay. Bantay pa si kuan. Ramdam ko, bro, na may kapangyarihan siya, bro.
Ha?
Ramdam ko na may kapangyarihan. Yam yam bro.
Ha?
Wagang yam yam.
Uy.
Bantay ha, itak ka. Kasi mo ko ng itak.
Bay. Ang dami na bay. Kuan ba? Katulog na. Dapat nagpapahinga ka na.
Bro. Ingat lang, bro. Sige. Mula.
Hindi tinatablan, bro.
Ang lakas bro, ang lakas.
Lakas yung kapangyarihan niya bro.
Hindi tinatablan bro. Grabe. Lakas. Bro. Hindi talaga tinatablan bro.
Bro, ang lakas bro.
Hindi mo kaya, hina na yung power. Mahina na daw yung power bro.
Hinay dagat ang power bro. Hinay dagan. Kung hinay mong power, bakit tumakbo ka? Ante ha. Baka makatakas to.
Bro, ingat ka bro, kumpirmado, wakwak siya.
Wakwak siya bro. Ah! Uy! Uy! Uy, bato bro! Uy, bro!
Damo. Yung mga patay na nadamo.
Ito bro.
O, dyan. Sa ibaba pa konti. Oh, dyan, dyan, okay na yan. Sige, sige. Sige, tabunan mo, tabunan mo. Sige, tabunan mo mabuti.
Lighter bro.
Kukunin ko muna. Sige, tabunan mo pa, tabunan mo pa. Yung, oh, yan, ano. Hindi natin masunog-sunog.
Uy!
Bro.
Saan yun?
Dito yung pinuno sa paligid, bro.
Kaya pala ayaw ano, masusunog.
Ano,
Saan yun banda bro?
nandito lang sa paligid, bro. May kilat. Meron pang ano, kilat.
Hindi kaya ang kapangyarihan niya bro.
Pinoproteksyonan niya, bro, na hindi natin maituloy yung pagsunog. Nandito yung pinuno.
Kaya nga. Bro, nasaan siya?
Tunay na pinuno yan. Uhulihin na rin natin yan, bro, pag nagpakita yan.
Bro, paalisin siya natin bro para masunog natin to.
Itaboy muna natin para masunog natin to. Sige, bro, sige, bro. Iikot natin, bro.
Tabuyin natin, iba't taboy natin. Kailangan natin matuloy yung pagsunog. Baka gusto niyang kunin yung ano ba, ito. Para mabuhayin niya ulit at ibalik sa pagiging wakwak naman noon. Nagmadali.
Ano yun?
Kumikidlat na. Sige. Ayan. Ayan, sunog kang wakwak ka. Ayan. Oh!
Lipat na bro.
Parang nagalit yung pinuno bro. Nagmamasid lang pala talaga siya sa paligid bro. Wala ka nang magagawa ang pinunong wakwak ka. Wala ka nang magagawa dito. Babantayan namin to.
Piti-piti yung buto bro. Yung buto ng wakwak.
Wala bro. Ang lakas ng kidlat bro. Parang nagalit yung demonyo bro sa ginawa natin sa kanyang mga alagad. Okay.
Grabe, amoy.
Ha? Uy, oh.
Ito may.
Nagagalit yung ano bro. Nagagalit yung pinuno bro. Sama ng amoy bro.
Hmm? Lakas ng usok oh. Sobrang lakas ng usok.
Sama ng amoy. Hindi masyadong mabaho kapag nandun ka banda oh. Kung saan papunta yung usok. Ipulsor ka dyan. Ay, mausok.
Talagang pagod ka talaga. Ugdaw. Bro, hindi natin to iiwanan bro hanggat hindi na ano bro.
Oo.
Aabuhin talaga natin.
Wala bro.
Ha?
May kapangyarihan.
Ano?
Sobrang lakas ng kapangyarihan bro. Oh, yala.
Uy! Ito yung maingay kanina bro. Habang nagsusunog tayo.
Wala.
Ayun na to bro. Ayun o. Napakalakas no. Nandun. Mukhang balak niyang iligtas to pero wala na siyang magagawa.
Wala na, wala magawa. Ito.
Ugdaw na.
Saan siya?
Dito yun eh.
Hindi na kunin natin yung abo bro.
Ha?
Hindi natin kunin yung abo.
Mas maganda sana wag muna natin iwan pero may nagpakita kasi. Isasama na natin yun.
Tara, tara.
Huhulihin natin.
Saan yun? Lakas bro!